Kaibigan, tara, samahan niyo akong bumili ng pandesal. Pero bago tayo makarating sa ating paroroonan, aahon muna tayo ng dalawang kabundukan dito sa Sapang Palay. At sakay ho ako ng aking kalabaw. Ah, medyo busog pa naman po ito, kaya may lakas pa naman ito para makaahon dito sa bundok na ito. Mamaya ko na lang ho ito isusuga pagka uwi namin. Akin na lang hong dadalhin rin sa ilog at ano, doon ko na painumin at patutubugin. Ayan, at nalagpasan na natin ang isang kabundukan. Ito yung pangalawang bundok, pero hindi naman na masyadong ahon to. Ayan. Pagkalagpas natin dito sa isang bundok na to, lulusong naman tayo. Isang lusungan lang. At ayan ho, habang tayo lumulusong ay ako'y nakahawak sa buntot ng aking kalabaw. Mahirap nang dumuos-os. Baka tayo malaglag. Oo. Eh, hindi ko nga sinapinan ito, hindi ko sinapinan ng sako. Kaya medyo makati-kati sa akin pig eh. Dahil tumutusok-tusok ng mga balahibo. Ako nga hindi nagsuot ng pajama, ako'y nakashort lang. At rin na nga tayo nakarating na dito sa bilihan ng pandesal. At ako'y bumili ng halagang singkwenta pesos para magkasya sa amin. Abay, medyo matagal ang tindera. Kinikilo pa yata yung pandesal. Huwag mo sabihin na mas mahal ang hilaw dahil yun ay mas mabigat ang timbang.
It was at this moment that he knew.
Abay, sira ulo yata ere at ngumingiti mag-isa. At tayo nga'y uuwi na, nakabili na tayo ng pandesal. At konting ahonin lang naman ito at puro lusungin na para ating maisuga ng ating kalabaw at madala sa ilog para makainom at makatubog na rin. At andito na nga tayo sa isang matarik na lusungin na malapit na sa amin. Ay kailangan ay dahan-dahan din eh at kailangan humawak uli sa buntot ng kalabaw.
Wala na.
Mahirap nang dumos-os. Oh. Ay sige, ay dahan-dahan at madulas. Pakakapal pa naman ng putik. Oh. Oh, oh, di ba? Eh nakarating din. Eh salamat sa inyong pagsama.